Magandang gabi po uli mga kababayan. Kilalanin po natin itong isang, matatawag ba natin itong Duterte boy? Siguro. Basta nakadikit kay Duterte, Duterte boys. Itong elepanteng baboy. Alam mo, ako ayoko nang namimintas ng tao. Kaya lang, talagang inis na inis ako dito sa taong ito. Kasi nga po, anti-Pilipino. Anong dapat mong gawin sa anti-Pilipino? Dapat nga yan, binibiti ng patiwarik. Di ba? Traidor. Baga. Sino to? <laughs> Kalimutan ko yung ilaw. Walang iba po, kundi yung napakataba kasi mukha ng baboy. Yung mukha niya at saka yung katawan niya, para na siyang baboy. Alam mo, pag nakakita ko ng ganitong tao, parang ano eh, busog na busog. Kita naman po yung sobrang busog. At maaaring ang pinagkakakain nito ay baboy. Alam nyo, mayroong isang pag-aaral na the more you take in or the more you are accompanied by something <clears throat> like aso. Diba yung mayroon niya noon na nabasa ako eh. Isang lalaki na nakatira sa very remote place, gubat, na ang kasama niya sa buong buhay niya ay yung alaga niyang aso. Silang dalawa lang. Then, over the years, silang dalawa lang, hanggang sa kalaunan, nung tumatanda na siya, naging kamukha na po niya yung aso. Oh, no joke. Naging kamukha niya, tinubuan na rin siya ng mga balahibo at parang kamukha ng aso niya. Ewan ko kung may scientific explanation yun na siguro natatransfer sa'yo yung molecules ng aso. Ngayon, scientific man o hindi, itong sobrang pagkakain ng karne ng baboy, kalaunan po ay magmumukha na rin kayong baboy.
Oo. Tingnan mo yung isang sikat na taong yan. Mukha na siyang baboy kasi laging busog. Busog na busog sa ipinapakimkim ng China. Tatakbo po itong senador sa 2025 kasi tatakbo siya uli because noong 2022 natalo siya. Kaya may I try uli sa 2025. At sana po, kilalanin niyo po itong maigi, itong taong ito, itong animal na to. Kasi po, pro-China yan. Sobra, napaka-rabid po ang pagiging pro-China niya. Hindi ko po maintindihan na may mga Pilipinong ganito. Mayroon tayong mga kababayan na ganito. Alam niya, naturingang mataas ang pinag-aralan eh. Abogado to. Ewan, saan dinadala yung pinag-aralan? Di ba nag-aral tayo sa school na mahalin ang bayan, yung pagkanta-kanta natin ng lupang hinirang, yung panatang makabayan. At saka, we were taught in school how to love our country. Pero kuya daw ka, talo pa ng yung mga hindi nakapag-aral na talagang masidhi ang pagmamahal sa sariling bayan. Kahit nung araw, nung Second World War, yung mga gerila na lumaban noon sa mga Hapon, di ba pagmamahal ng bayan yun? Karamihan po doon hindi mga edukadong tao, mga simpleng tao po sa mga barabarangay. Ngayon, nitong, hindi ko naman matatawag na modern times because we have been modern since the 19th century. Ito pong mga napakaka-intelihenteng taong ito, mga Pilipino. Hindi ko talaga maintindihan kung saan nanggagaling ang mga hugot nito, kung bakit sobra yung pagtatanggol sa China. Naturingang matataas ang pinag-aralan. Marami po ito at sana po kilalanin natin. At wag na wag po nating iboboto ang mga ito. Dahil kapahamakan po natin, kapahamakan ng bansa natin ang idudulot ng mga ganitong klaseng taong ito. Itong mga pro-China na ito. Biruin mo sasabihin na Yung ginagawa ng China na panghaharas diyan sa West Philippine Sea ay tama daw. Kasi may karapatan daw ang China dyan sa karagatang yan. Mas may karapatan pa raw kaysa sa atin. Imagine that. At tinatawanan pa, nangangantyaw pa na, oh, asaan na yung Amerika ninyo? Bakit hindi kayo saklolohan? Nangangantyaw. O, asa na yung EDCA-EDCA nyo? Bakit hinahayaan kayo na bombahin yung mga sundalo natin na naghahatid ng supply doon sa mga nakaistasyon sa Ayungin Shoal? Ganyan ba dapat ang Pilipino? Umakto? Nangangantyaw pa? Tingnan anya natin kung tutulungan tayo ng Amerika. Pa-EDCA-EDCA sites daw. Ngayon, bakit daw hindi naman tinutulungan? Eh baka hindi pa naman humihingi ng tulong eh. Hindi naman siguro basta-basta pipicture doon yung American military na wala pang go signal sa presidente natin. Hindi pa siguro humihingi. Siguro kaya pa. Di ba naman, kaya pa naman ng mga sundalo natin eh. Kita mo, nakalusot nga. O ngayon nga, di ba? Tagumpay yung resupply mission. Ibig sabihin, kaya ng Pinoy. Kaya natin yan. Hindi pa, sa ngayon, hindi pa natin masyadong kailangan ang Amerika. Ang tulong ng Amerika. At saka, ipakita naman natin sa buong mundo na kaya nating tumayo sa sarili nating paa. Aba, matatapang po ang mga sundalo natin, ang mga militar natin. Magagaling yan, matatapang yan. Kita mo nga kahit na binubunggo-bunggo na sila ng barko ng China. Di ba lumulusot? Nakakaawa lang. But it is part of their job. At yun nga, alam naman nating lahat na ang Pilipino ay makadiyos, madasalin, lalo na yung mga men in uniform. Kuy daw kayo. Madasalin po ang mga yan. Makadiyos ang mga yan. Kaya nga, they are guided.
Di po ba? Guided yan ng Supreme Being. Matawagin yan sa Panginoon natin. Di ba gano'n naman tayo mga Pilipino? Yung kita mo nga kahit na inaapi-api na dyan eh. Cool pa rin. Hindi gaya ng mga yung China, kasi wala silang religion eh. Di ba? Hindi naman sila wala silang Diyos. Ang Diyos nila ay yung mga ninuno nila. Oh. Kayabangan yun, di ba? Pero tayo, kaya yan ang tawag nun ng tatay ko, ano eh. Pigadyosan niya yan. Pigadyosan. Ibig sabihin, inaalalayan siya ng Diyos. Lagi. Ito, kahit mga drivers, mga jeepney drivers, taxi drivers. Di ba? Mga ano, mga relihiyoso. Pag napadaan sa chapel, sa simbahan, nagsa-sign of the cross. Although, mali naman yun. But it's a sign na makadiyos sila. Diba? So ngayon, balik tayo dito sa, napalayo na naman ako. Itong animal na mukhang baboy na katawang elepante. Kuya daw kayo ha. Siguro alam niyo kung sino tinutukoy ko. Matabil ito pag nasa TV, sa interview, sa programa niya. Isa ito sa ano eh, pro-China politician na I do believe na bayad ito ng China. Hindi ko man nakita, but I believe. Basa sa mga kinikilos at mga salita. Madali naman pong makita eh. Wag na tayo maghanap ng ebidensya. May ebidensya ka ba? Sultana, may ebidensya ka ba? Tumanggap yan. Bakit? Magpapakita ba? Magpapahuli ba? May magnanakaw ba na hindi na ano yan, <laughs> nagpapahuli? Siyempre alam niya kung paano magtago. At siyempre magdi-deny yan. Deny lang yan. Oh, pero kahit na ganong ka-deny, hindi natin kailangan ng ebidensya para maniwala tayo. Analysis.
Yan ang proof. Yung ating analytical mind. Ebidensya. Yan ang ebidensya, yung kilos. Yung ipinapakita. Yan ang ebidensya. Kasi, <clears throat> kung hindi ka bayad, hindi ganyan ang ikikilos mo. Bakit kamping-kampi ka sa China kung wala kang natatanggap na benepisyo? O, pwede ba? Kilalanin po natin yung mga tatakbo na yan sa 2025. Well, hindi naman natin titigilan yan mula ngayon hanggang sa 2025. Magbubunganga ako rito kung sino yung mga hindi na dapat bibigyan pa ng pagkakataon na maupo sa gobyerno dahil ipapahamak po tayo niyan. Ano yung sabi na, kung napanood nyo po yung interview ni Karen Davila doon sa kay Ambassador Romualdez, Philippine Ambassador to the US, ano sabi niya? May possibility na mawalan tayo ng bansa. <coughs> He might be far-fetched, pero hindi naman siguro masamang maging far-fetched kaysa naman maging bulag. Let's open our eyes. Ang dami po nating nakikita dyan, mga sikat na tao, mga nakaupo sa gobyerno, dating pangulo, mga traidor sa bayan. Sila ang magpapahamak sa atin kapag sila'y hinayaan nating maupong muli. Kaya mga kababayan, ipaunawa po natin sa ating mga kamag-anak, mga kaibigan, na sa darating na eleksyon, ingat po tayo. Huwag po tayong boboto ng mga pro-China. Mawawalan po tayo ng bansa pag nagkataon. Ako, di bale ako, matanda na ako. Eh, yung mga anak-anak natin, mga apo-apo, gusto ba nating mawalan sila ng bansa kagaya ng nangyari sa ano noon, mga Israelites na nakabalik sa kanilang bansa after 1,500 years?
I know, sobra. 2,500 years pala. Di ba? 2,000 years pala yung panahon ni Kristo eh. Panahon pala yun ni Moses, sila nawala ng... Biruin mo, dating pangulo natin, sasabihin sa China na kung gusto ninyo, gawin na kaming probinsya. Pabiro man yun o hindi. Masamang biro. Ipamigay mo ang sarili mong bansa. Anong klaseng utak mayroon yun? Di ba? Nakakasuka, nakakasuklam yung taong yun. Alam niyo kung sino yun. Di ba mga kababayan? Hanggang dito na lang muna po. Nagugutom na kasi ako. It's already 7 o'clock. Maraming salamat po muli sa panunood at see you in my next vlog. This is Sultana de Manila. Magandang gabi and peace.